Alam mo kung lubak-lubak yung daan.
You tell me, bakit nga ba?
Nakakapanood ako sa kanya ng mga videos but hindi naman talaga ako nagpo-follow sa kanya. Kasi I do always follow those motovlogger na maaari nating gayahin yung maganda yung mga ginagawa. At saka maganda yung ibibigay ng mga content para sa magandang ugali ng isang motovlogger or rider, di ba? So, maayong buntag dira kaninyo mga amigo, mga amiga na. So, what's up, what's up? It's a great morning mga katropaps, no? So, magbibigay lang tayo ng reaction patungkol doon sa isang lady rider na nag-viral nung nakarang araw. O saan ay nagkaroon sila ng kaunting road rage between sa isang driver ng pickup na kung saan ay pinagpakyuhan niya sa daan dahil sa pag-overtake niya na muntikan siya nasagi. Pag-overtake niya sa kanang bahagi, wherein it is rough road naman yung daan na pinuntahan nila o dinaanan nila. Then, yun. Let's talk about this. So ayan, papanoorin natin yung video na in-upload ni Miss Yanna na kung saan ay talagang marami yung nag-react, no? Medyo nagalit sa kanyang post and also sa pangyayaring road rage na ginawa niya at saka sa reaction or sa kanyang pagre-reply ng mga komento na medyo hindi talaga maganda. So panoorin natin yung buong video para makita nyo at kayo nang bahala kung ano din ang masasabi nyo. So this would be my very simple na pagbibigay ng reaction sa video na ito kasi isa rin tayong rider or isang simpleng motovlogger na kung saan ay kailangan din natin mag-react sa ganyang pangyayari kasi marami din yung mga manonood na maaari din nilang gayahin yung ganong bagay na pangyayari. So, or maaari din nilang ma-encounter ang ganong klaseng pangyayari. So alamin natin ang buong pangyayari. So panoorin natin mga amigo, mga amiga. So ito yung pangyayari, no? Let's start with this. So sa simula, meron na commotion.
You tell me, bakit nga ba? Bakit nga ba?
Yon. Parang nag-off-roading sila, no? Kasama yung tropa. I don't know kung ilan silang magtotropa na may kasama ba siyang babae or siya lang yung babae, no? So talagang off-road yung pinuntahan nila. Then don't expect na yung mga dadaan dyan ay talagang iiwas yung mga lubak.
I noticed this truck has been herding lanes without checking his surroundings like a dumbass.
So ito yung mga note niya, no?
I decided to speed ahead. Notice how he doesn't use the freaking side mirror or signal light, like you're supposed to pay for it, like subscription.
Nilagyan pa nga niya ng mga note sa ibabaw, yung ganyan.
So yun, nag-middle finger nga siya, no, sa pangyayari. <laughs> So hinintay pa nga nila.
Super good. Super good naman. Ayan, pick up! Sapakin natin!
Ayun, nang <laughs> ingganyo pa siya ng kasama. Nasa pa. Ayun, bumaba yung driver, no. Mahinahon naman yung pag-approach niya.
Bakit nga ba? Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Alam mo kung lutok-lutok yung daan.
You tell me! Bakit nga ba? No, you tell me! You tell me!
You tell me. <laughs>
Mama Kyo.
Bakit nga ba? You tell me!
Pinagitgit nyo kasi
May side mirror pa ako, wala! Hindi ka gumagamit side mirror mo? Dumbass!
Huwag ganun na.
Ikaw ang huwag ganon! You use your side mirror!
You know?
Bitches!
Yun ang maganda sa kasama, no? Hindi rin niya sinabayan yung init ng ulo na itong babaeng ito.
Kung ganyan ka pa, sira ulo.
Yun, siya na yung humingi ng pasensya, no? So para hindi na lumaki.
Pwede mo nga yung fucking plate number niyan.
Sorry po.
Mais ka. Taragin ko yung pangit mong pick up. Bitches!
Eh baka taga doon yung lalaki talaga, di ba?
Tang ina mo, bababaan mo pa ako gago.
Then ito, hindi siya taga dyan. Siya pa yung maangas.
Oo!
<laughs> So ginawa na yung kasama is pinababa yung tension, no?
Tarantadong putang ina.
Pinarelax. Maganda yung ginawa yung kasama. So ayan, yun ang pangyayari, no? So sa akin, yung magiging komento ko dito is gaya ng nagawa kong vlog dati na kapag ikaw ay magra-ride or pupunta sa isang lugar na hindi ka man taga doon, or for example, bibiyahe kayo, ay kailangan mo talagang magbaon ng malaking pasensya or yung pagiging mapagkumbaba palagi sa lahat ng aspeto na maaaring mangyari sa daan. Especially, no, sa ganyang road rage, no? Simple lang naman ang pangyayaring yun eh. The problem is the attitude, di ba? So marami na yung nag-comment, no? Marami din yung nag-react, marami din yung nag-share sa video na yon, and also marami yung mga nag-comment na hindi talaga maganda. And hindi yun pabor para sa babae na si Miss Yanna. So I don't know, and hindi ko naman talaga siya kilala kasi hindi ako nagpa-follow. Nakakapanood ako sa kanya ng mga videos, but hindi naman talaga ako nagpa-follow sa kanya. Kasi I do always follow those rider o motovlogger na maaari nating gayahin yung maganda yung mga ginagawa. At saka maganda yung naibibigay ng mga content para sa magandang ugali ng isang motovlogger or rider, di ba? So lahat tayo ay nanonood and sometimes other people ginagaya yon. So bilang isang content creator o isang motovlogger or vlogger, dapat gawin natin yung mga bagay na hindi nakakasama sa community ng bilang isang motovlogger or content creator. So ayun, Dami yung nag-react, no? Pati si Sir Bosita, no? So ano yung si Boss Bosita. So nag-comment siya. So ayun, lagay natin yun dito. So ito yung comment ni Sir Bosita, no? O, basahin ko na lang. Pinanood ko yung video, tinapos ko. Rough road yung tinatahak nyo. Hindi pwedeng bilisan masyado ng pick up yung takbo niya dahil matagtag yan at may mga unexpected na lubak na malalim. Pasensya na kahit pro rider tayo. Ang mali dito ay si babae. Umovertake siya sa kanan na hindi dapat. Hindi, pasensya, maliit kasi yung ano eh. Hindi niya in-inform si driver ng pick up at gumamit ng busina na overtake siya. Ang problema, blind spot yung overtake, masyadong malapit o dikit na sa pick up. Kaya di nakita ng driver. Ang malala pa dito, si driver pa yung sinabihan niya ng gumamit ng side mirror. Siya mismo walang side mirror yung motor. So sa kalsada, palaging pairalin natin ang pagpapakumbaba. Kung nagkamali man ang kasabayan mo sa kalsada, magtaas ka ng kamay, hindi middle finger. Dahil dyan, kadalasan natin natitrigger ang road rage. Gusto kong ipatawag ito sa LTO at para magbigyan ng tamang seminar sa paggamit ng kalsada at tamang behavior. Ayun! Pag nagkatotoo yan at tinotoo talaga ni Sir Bosita, ay ewan ko lang anong mangyayari. I don't know if Miss Yanna magbibigay siya ng apology, public apology sa nangyari o hindi. Kasi sa tingin ko, yung attitude niya eh, iba eh. Palaban, palaban na babae. But, yan nga, gaya ng kasabihan, as we all know, mga lalaki, kapag babae, always tama yan. Kahit mali sila, iisipin at ipaglalaban na tama sila. So, yun ang yung kasabihan. Pero in actual way naman, especially kung ikaw ay nagra-ride, so iwasan natin yon kasi doon nangyayari yung mga road rage. At alam natin na maraming nanonood sa atin, especially sa kanya na sikat siya, at tinitingala siya ng karamihan, yung ibang mga rider, at maraming nanonood sa kanya. Isipin niya na maaaring gayahin yan ng ibang mga rider. So, kasi pinapalagay natin eh, palagi nating pinipilit ang mali, pinipilit natin ang mali na tama. So, hindi dapat ganun. Kapag mali is mali, hindi pwedeng gawing tama. Kaya nga, gaya ko sabi sa mga comment, dumarami yung mga kamote o certified kamote sa daan dahil sa mga pinagagawa din ng mga iniidolo nila. So, ginagaya. So, iwasan natin yon. So, ayun, pati nga si Red Motovlog, no, napakomento. Si Sir Red is isa yan sa tinitingala when it comes sa pagmomotovlog, no. So, nandun yung Pagiging humble niyan kahit anong mangyari. Napaka-humble na tao yan. Na-meet ko po yan si Sir Reed dito sa Davao City. So napaka-humble in person. So ano makikita niyo sa video niya, yun din in person yung attitude niya. So again, no, sa mga rider, especially sa mga nagmo-motovlog, no, I'm not entitled, no, magsabi nito kasi hindi naman ako sikat, hindi rin ako kilala. But this is for those people or those mga motovlogger or mga rider na nanonood sa atin na sana maging example tayo sa kanila at huwag nating gawin tama yung alam nating mali, di ba? So sa lagi kong sinasabi na lagi tayo magbaon ng matinding pasensya. Magbaon tayo ng kalmadong isipan, kalmadong pag-uugali sa daan. Okay, alright? So yun lang, at kayo, anong masasabi nyo sa video na ito or sa nangyaring road rage, sa nag-viral na road rage ni Miss Yanna? And mag-comment kayo kung anong masasabi nyo, kung tama ba ginawa niya o hindi. Para sa akin, yon, pwede naman niya mapag-usapan. Lahat naman tayo nagkakamali. Sana maayos nila ito. At sana mapagpatawaran sa isa't isa. Ang importante, hindi ganun ka ano si driver, no, yung driver ng pick up. Hindi katulad nung nangyari nung nakaraan, no, na mainit din ang ulo ng driver ng sasakyan na kung saan ay may isang nabaril at saka nawala yung buhay. So pasalamat sa hindi ganun yung driver ng pick up.